Padayon nga ginaawhag sa mga medical expert ang mga ginikanan nga ipabakuna ang ilang mga anak kontra polio. Kahibaluan ang polio virus, usa ka sakit nga makahatag og komplikasyon sa usa ka tawo, hinungdan sa pagkabaldado o pagkadaot sa spinal cord. Karong tuiga, nakataho og 9 ka suspected cases ang City Health Office, asa ang tanan nagnegatibo sa maong virus.
That's why gustong-gusto namin na i-implement talaga and strictly na maibigay sa ating mga bata edad 0 to 59 months old itong bakuna laban sa polio, no? Though sa ating routine immunization, this is for 0, 1 month old hanggang 3 months old yung oral polio vaccine natin. But because there are suspected cases, though this is not confirmed cases, gusto natin ma-eradicate yung polio para maprotektahan talaga.
99.9% ang mga naka-polio vaccine na sa nasod karong tuiga. Samtang aduna pay 1% ang padayong ginaobserbahan. Kahibaluan, tuig 2000, gideklarang polio free ang nasod. Apan pag-abot sa tuig 2018 hangtod tuig 2019, aduna nay natala dinhi sa Pilipinas. Pag-abot sa tuig 2021, nahimong polio free usab ang nasod nga mao ang ginamintina karon sa mga eksperto sa panglawas nga ang tanang mga kabataan na mamahimong luwas sa maong virus.
Activity sa ating National Immunization Program ng Department of Health. We do not have target, but we are aiming that we can get at least 95% of the total population of the children 0 to 59 months old na mabakunahan natin ng routine immunization. Not just polio, but we have pentavalent vaccine, measles vaccine, pneumonia vaccines. So, hindi lang ito para sa focusing on polio, but of course, all the vaccine preventable diseases.
Rotary, this is our, we are advocating end polio vaccine because not just in the Philippines, but in the world. In this event, we are partnering the RHU San Isidro and City Health Office and other partners to conduct a free vaccination. So giawhag nako ang tanang mga ginikanan na ilang ipa-vaccine ang ilang mga anak sa polio.
Gani pipila ka mga ginikanan ang mitambong sa gihimong End Polio Now ganinang buntag, Disyembre 20 sa Barangay San Isidro, Gensan.
Ginahatag namo ang all the best for our child. Halimbawa, isa na to sa ilahang panginahanglan ng vaccine para safe sila sa pagdako nila, hindi sila malisdan.
Libre man gyud ni siya. Ako yun matabang sa mga kay siyempre para malayo po sakit sa mga bata, baskog po sila nga na sila matigaan og mga bakuna-bakuna.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.